Sa inyo, pasensya na po at di na po ako nakarating dahil galing din po ako sa seminar. At tiis-tiis lang po tayo at ginagawa naman po ng ating lokal na pamahalaan kung ano po yung naayon sa batas, kung inaayos na po para po makapaghatid ng tulong. Kami lang po sa opisina, binanggit po ni Kaprodel na medyo mainit po sa bawat ating tent. Kaya bawat isang tent po, palalagyan ko po ng isang desk fan. At pagkatapos naman po, alam ko, kailangan nyo rin po ito, no, sa bahay. Iuwi nyo na rin po para po at least kahit papano may magamit po kayo. Maganda nga po sa inyo lahat. At alam ko, matitibay ang mga tiga-Bambang. Kaya-kaya natin lagpasan to, ha. Again po, huwag po kayo mag-alala sa mga susunod na araw. Gagawa pa po kami ng paraan ni Kap. Paano pa po kami makakapag-extend po ng tulong mula sa aming opisina. Again po, di ko alam kung ang hirap sabihin na magandang hapon, no? Pero isang mapagpalang hapon na lang po sa inyo lahat. God bless po sa inyo po. Paano po, i-ano na lang, Kap, idadalhin nyo na lang bawat ano. Per tent. Bahala na po sila, Kap, na ano, at di na po ako magpupunta bawat tent, ha, dahil alam niyo naman, dati na po ako sa media. Sinusunod po talaga namin na pag ganitong pagkakataon, sana hindi po makuna ng video nga yung mga bata, no? Lalo pa yung mga ating mga biktima. Again, sige po, sila Kap na po bahala. God bless po.
Pasigueño, magandang araw. Bilang bahagi ng pagtulong sa mga nangangailangan, naghatid si Konsehal Volta Delos Santos ng 33 desk fans para sa mga pamilyang naapektuhan ng sunog sa Barangay Bambang. Ang donasyong ito ay malaking tulong lalo na dito sa evacuation center dahil na rin sa init ng panahon. Dito sa evacuation center kung saan ito yung kanilang pansamantalang tahanan.
Sige, takbo natin, bossing. Or ano na. Okay na lang, gawad. Kayo na bahala. Isa-isa sa isang tent, alam ko 33 daw ang bilang eh. Kahit sa labas na lang, no? Kahit ganyan na lang shot nyo, pwede naman din.
Subukan lang natin na makahingi ng pahayag kay KonsiVoltaDelosSantos kaugnay nga dito sa inisyatibong ito.
Oh.
Magandang araw, Consi.
Yeah, thank you, Luan, at siyempre sa iNews, no. Alam niyo, ito yung mga malungkot na pagkakataon pag yung makikipagkamustahan ka nga sa mga kabarangay mo pero may nangyari naman ng hindi maganda. Ako po ay nanggaling pa kasi sa seminar, no. Kaya ngayon lang po ako na nakarating, no. At ayun po, at hindi ko nga mabati na kahit magandang hapon yun, no? Isang mapagpalang hapon na lang po sa lahat. At yun, nung nasa Tagaytay po ako nanggaling, no? Nung nasa Tagaytay pala ako, tinanong ko na kay Kap kung ano yung mga kailangan. Pwedeng maitulong po, no? At isa po sa nasabi, yung electric fan nga daw po, bawat tent medyo mainit po, no, para sa mga bata. Kaya ginawa na lang po namin, bawat tent na lang po. Ay, ayan naman po, sa totoo po, hindi naman po, pera naman po ng taong bayan nito, no? Ito po yung ating mga galing po sa supplies ng ating opisina para sa mga, kapag may mga okasyon po, no? Lalo na po nung sa alay Buti may mga natira pa pong ilang mga electric fan, kaya ito na lang po yung aming binahagi po sa mga taga-Bambang. Sabi ko nga kanina, no, sa aking pagbati, sabi ko, malalagpasan naman natin to, sigurado ko. Ano lang tayo, konting kapit lang, no. Alam ko resilient ang mga taga-Bambang. Kayang-kaya ito at malalagpasan. At sa bahagi naman po ng pamahalaang lungsod, may naipasa naman po ang sanggunian, no, para mas maganda po yung o mas mapapakinabangan po yung maibibigay po na aid, no, after po dito sa mga nasunugan. Buti nga po naipasa namin to, no. I think 2 or 3 weeks ago lang namin naipasa to. Buti umabot po, no. At yun nga, at kung yung hindi naman talaga, sabi natin yung halagang yan eh, hindi naman talaga kaya na makapagsimula agad ng maayos, pero at least kahit papaano po magagamit po nila sa pasimula yung mga ano, chinecheck ko lang, pero ngayon po itinaasan talaga namin. Dino-double check ko lang yung financial assistance po para sa mga nasunugan.
Mensahe na lang din po kasi di ba syempre parang kabarangay mo siya, malapit lang sa'yo.
Yes. Yes, so yun sa aking mga taga-barangay, sa mga una sa mga pamilya po na nasunugan, sabi ko nga po, makakabangon at makakaahon din po tayo dito, no?
Yung message po sa...
Pero sa mga taga-ibang lugar doon, ngayon nasa sitwasyon natin, mainit po ang panahon, tapos ayan, yung mga wire po natin, i-check din po natin, yung mga kabataan, ng mga bata, kapag nagsisiga, ayan po, isa na po ay magkaunting konting ingat lang po, no? At hindi naman kasi kaya ng pamahalaang barangay at ng syudad na babantayan ng bawat kilos, no? Pero at least po sa bawat tahanan natin po, sana mag-ingat po tayo at lalo na parating na po ang summer, hangga't maaari po umiwas po tayo sa sunog.
Okay po, maraming salamat din.
Thank you Luan, at thank you po sa iNews.
Okay po. At yan nga ang ating naging panayam kay KonsiVoltaDelosSantos. Binahagi rin niya sa atin yung ipinasang ordinansa kamakailan lamang kung saan makapagbibigay ng mas inaasahan na financial assistance dito sa mga nabiktima ng sunog. Si Konsehal Volta Delos Santos ay tubong Bambang din, kung kaya't ang kanyang mensahe, sinabi niya kanina, ang mga taga rito sa nasabing barangay ay mga resilient o kaya bumangon muli. Nandito rin ang kapitan na si Rodel Samaniego at ilan sa mga kamiyembro ng kanyang council. Ulitin ko lamang po itong bilang ng mga nasunugan, total number of families is 27, samantalang ang individual naman po ay 91.
Jelly Balbuena. Jelly Balbuena, punta po rito sa harap.
Ignacio Lanzo.
Subukan lang natin na may makapanayam na isa sa mga nandito sa evacuation center. Hingan lang natin siya ng konting impormasyon sa lagay nila. Kamusta po? Pakilala po tayo.
Good afternoon po. Ako po si Annalie Villaruel. Nakatira po ako sa Adjaha Compound kung saan po yung merong nasunugan. Actually, anak ko po ang nadamay. Kasi nalalos po yung bahay nila, dire-diretso dahil malakas yung hangin. So biglaan na talagang natupok lahat. Halos wala namang natira.
Kelly Balbuena, punta po kayo rito sa harap.
So yun, kaya dito salamat kay Kap at sa City Council, sa mayor namin. At least kahit papano, meron kami nasilungan. May mga tumulong, si Consi Simon, nagbigay sa amin ng rice cooker. Si KonsiVolta, ayan, kabibigay lang, electric fan. May mga City Council din na nagbigay katulad ng mga mineral, na tubig.
Jelly Balbuena.
Meron din mga nagbigay ng mga pagkain. Kaya kahit papano, thankful kami sa kanila na hindi kami napabayaan.
Tuloy lang po ang laban.
Lider Ignacio.
Tuloy ang laban, basta taga-Bambang, matapang yan. <laughs> Kahit alam mo nang luluha na kami, pero matapang pa rin kami.
Lider Ignacio.
Andyan si Lord, handa kaming tulungan.
Okay, maraming salamat po. Naluluha ka na.
<laughs> Ayoko talaga, nahiya talaga. Kasi nakikita ko yung nangyari before.
Lider Ignacio Oliva.
Siyempre, ang sakit, di ba? Kaya para sa mga kasama ko, mga kapitbahay ko, siyempre, touch dito. Oh, ang sakit eh. Umawan mo nakawa ka na, huwag ka lang masunugan.
Opo, totoo naman po.
Thank you po.
We pray natin na makabangon agad po kayo. Salamat po.
Thank you, thank you.
At ating nakapanayam ang isa sa mga taga rito sa Barangay Bambang at yun nga, gaya ng sinabi ni KonsiVolta, ang mga taga Bambang ay palaban talaga kahit na nasa gitna ng unos ay pilit na babangon at hindi mawawalan ng pag-asa.
Ignacio Rogelio. Ignacio Rogelio.
Tuloy-tuloy pa rin ang pagdagsa ng tulong dito sa mga evacuees sa Barangay Bambang.
Again, Ignacio Regan Rogelio.
Sa mga nais pa rin magpahatid ng tulong, magtungo lamang po kayo sa Barangay Hall. Ang evacuation ay nandito lamang sa Barangay Covered Court. Katabi lang yan ng mismong gusali o ng Barangay Hall. Mula dito sa Barangay Bambang, ako si Luan Peñano para sa Latest ng iNews Pasig.
Rogelio Ignacio.